Labandera ang person ngayon, mga kalalabs. Tingnan nyo naman. Malabahin ko. Pero huwag kang mag-alala. Taga-shoot lang ako ng ano ba yun? Mga damit sa washing. Ang magbabanlaw yung mga, yung mga anak ko. Yung dalaga ko pala. At si baby ay lagi nang naninigas. At ayun na nga. Hmm. Damit mo pamangkin ko. Yan, mga damit na namin yan. Isang linggong damit yan. <laughs> Tinatatakan talaga. Yan. Asan na ba tayo ngayon kanina? Ah, yun nga. Naninigas na kasi yung tiyan ko kaya hindi na pwedeng buhat-buhat ka na. Pero ayoko naman yung nakakahiga lang. Nagagalit si Mister lagi kasi sabi niya, trabaho daw ako ng trabaho. Eh, anong gagawin ko? Nakahiga lang. Eh, di ba mas lalong mahihirapan ako mga anak pag nakahiga lang ganun. Kaya nagagalaw-galaw ako. Tsaka hindi naman ako sanay na walang ginagawa. Kaya, ayan. Kwentuhan muna tayo bago. Habang hinihintay pala yung pan, habang hinihintay yung pagtapos ng washing. At sa pang-racket natin ngayon kasi wala na tayong income, umaasa na lang na tayo sa padala ni Mister <laughs> Nag-iipon ako ng plastic, bakal, bote. <laughs> O bakit, di ba? Hindi naman nakakahiyang trabaho yun, di ba? Ito mga dami ko ng bote dito. Tapos dami ko na rin naipon na plastic. Yan, oh, yung plastic ko. Oh, oh black. Tapos may bakal na din ako siguro yung bakal ko. Ilang kilos na rin yan. May bakal na ako. Ito, oh. two kilos na siguro yan. Yung pinatuyo kong kano kamatis. Gagawin kong binhi. Diba? Kung ano-ano na lang nagagawa ko dito kasi nga bored.
O yan, yung mga bote ko. Ito. Nangangalakal ng buntis. Diba? <laughs> Nangangalakal na. Para makatulong kahit konti pang betchin. Betchin ba yun? Ano gagawin ko kanina? Ah, brush pala ako. So, washing machine kasi mga lalabs, ah. Diba meron yung hindi natatanggal, lalo na sa medyas. Kasi ang dumi yung medyas ng mga bata. Tapos yung mga damit ng pamangkin ko, hina-hand wash ko yan kasi hindi ako, hindi ako kontento sa linis ng washing. Meron na at merong natitira.